Dito tayo ngayon guys sa market. Tapat ng Robinson Place. Ayan. So, ayan yung price, price nila guys. Ayan. P W D Massage Service. Ayan guys yung mga price nila. Guys, ayan. Yung mga price. Pipili na lang kayo guys kung saan yung pamassage nyo. Yung oras ng pasok nila guys. Ah. Open nila is nine A M to seven P M. Ayan guys. Same lang din yung price nila guys. Sila guys sa third floor. Sa third floor sila guys. Ayan. Sila sa bandang gilid. Basta sa tapat sila ng Robinson Place. Ayan naman yung pangalan ng kanila. P W D Massage. Ayan. May mga halaman sila dito sa tapat. Dito kami guys lagi nagpapamassage guys. Ayan. Ayan na guys, oh. Minassage na ni sir. Ayan yung likod niya, mayroon yan gan.
Malamig yan sir pagkagwan. Pagka papawisan.
Mm-mm.
Lamig.
Lalamig yan.
Dito lang yan guys sa may Antipolo. Tapat ng Robinson Place. Oh, kung gusto niyo magpa-therapy dito, dito kay sir. Ah, sir? Dito lang man. Ayan guys, next na naman. <laughs> Nakadalawa si sir. Ayan. Massage.
Oo, dito nakapagpaano na rin ako dito. Kaya sabi nga, kasama sila magpapatherapy sila kasi yung likod nga ng isa, ano nga, masakit din. Eh, open pa kayo dito noon, di ba?
Guys, ng massage guys. Ayan, pupunta muna kami dito sa Robinson. Kakain muna kami. Ayan. Kakain muna kami guys. Ayan, guys. Chowking. Ano siya?
Ayan. Dito na kami sa loob, Robinson. Guys, walang Mang Inasal dito guys. Sa Robinson Antipolo. Guys, ayan. Dito na lang kami guys sa Jollibee. Ayan, Jollibee na lang kami guys ngayon. Kakain. Ayan, papasok na kami guys. Nasaan yun? Ayan ma. Ayan na guys, pumila na kami guys. Yung order namin. Order natin is C one.